So yan mga ka-cubes, duty free muna kami, pero hindi kami bibili ah. Iihi lang kami mga ka-cubes. <laughs> Iihi lang kami. Ready na natin ang passport natin mga ka-cubes. Ito ang buhay ng road trip. Kala niyo maganda mag road trip kasama ang inyong girlfriend, boyfriend. Ayan, tingnan nyo, tulog. <laughs> Parang hindi. <laughs> Ito, kakape muna ako mga cubes. Traffic naman eh. Wala pala akong coke. Nag-coke pala ako mga cubes. Mabuksan. Lumamig na yung kape natin. Buti lang meron tayong baon dyan ng mga pagkain. Grabe, 2 oras oh. Sa lugar na to, nandito na tayo sa, nasaan na ba tayo? Nasa Hamilton na tayo. Dapat dito half an hour na lang. 2 hours pa. Grabe. Sobrang traffic. Yan, pulang-pula yung mapa. Oh. 1 hour and 47 minutes. Sobra. Yan, sarap ng tulog mo. Kasama natin. Oh. Kanya naman mga ka-cubes. Oh. Yan ang ano. <laughs> Sleeping princess natin. Kita-kits tayo mamaya mga Hamilton pala mga ka-cubes. Grabe. Ilang oras pa. <laughs>
Continue on Queen Elizabeth Way for 70 kilometers.
Nasa Hamilton na tayo mga ka-cubes ha. Ang lapit na nito. Pero abutin pa tayo ng almost 2 hours. Sobra. Grabe, ano bang meron dito? Dollarama. Hmm? May ambulansya doon mga ka-cubes. Kita niyo yan ha. Sa Pilipinas yan. Susundan na yan, sigurado ko. Susundan ng mga ano yan, yung ambulansya na yan. <laughs> Dito bawal yan.
Sa wakas, malapit na rin tayo. So ito, buti na lang wala nang traffic. So dire-diretso na to. Matatraffic na lang tayo nito sigurado sa border ng Canada US. So yun, so punta na tayo sa Lewiston, USA. At makapunta naman tayo at makabalik tayo sa Fatima Shrine.
So yan mga ka-cubes. Duty free muna kami, pero hindi kami bibili ah. Iihi lang kami mga ka-cubes. <laughs> Iihi lang kami.
So yun, nakiihi lang kami dito sa duty free mga ka-cubes. <laughs> Bibili daw. Eh, hindi naman kami mag-stay ng ano. <laughs> So, kaya ito, ayan. So, ano muna kami?
Grabe.
Punta na kami ng Fatima Shrine mga ka-cubes.
Maano yung ano, pabango. Bibili akong pabango.
So yun mga ka-cubes. So bale ito, so punta tayo ng immigration border check. Bili daw tayong chocolate. Kala mo. <laughs> So ito, on the way na tayo doon. Ilang years hindi kami 3 years kami.
3 years. 3 years more kasi yung pandemic.
Oo, hindi kami nakapag-travel doon mga ka-cube, sobra. More than 3 years. Over the pandemic.
Almost 3 years.
Ayan, cross na kami ng border.
Canada only, US only. Left Canada, US ka.
Pwede palang bumalik eh. Pwede makabili ako dyan.
Oo.
Ay, hindi, may check, may custom.
Kala mo.
Ayan.
In 300 meters, continue on to I-190 South.
Yan mga ka-cubes.
Auto.
Traffic na <laughs> naman dito. Ayan, haba ng pila ng ano. Grabe.
Canada pa tayo.
Oh, andito pa rin kami sa border mga ka-cubes. Ayan. Tagal mga ka-cubes. So bali, haba ng pila. Ang daming ano ngayon sa ano. Ang daming bumabalik ng US.
Pennsylvania.
Natural, yung mga taga-US <laughs> babalik. Pero kami, bibisita lang kami.
So ayan, kung makikita nyo, bali meron ng mga border guards dyan sa labas pa lang, nag-uumpisa na silang mag-check. Nagra-random check na rin sila, nagpapabukas na sila ng truck dyan at pinabababa minsan yung mga ano, yung bintana para makita yung ano sa loob. So ayan, so almost ano na tayo, nandiyan na tayo, pero <laughs> matagal-tagal pa rin yan mga ka-cubes. So ito, intay-intay lang tayo.
So yan, malapit na kami mga ka-cubes.
Wala pa, walang tao.
In 200 meters, take the exit toward Upper Mountain Road.
Hello.
Both Canadian?
Yep.
Where are you going to?
Fatima Shrine.
Anything coming in with you?
Nope.
Thank you, Agre.
Thank you.
Yun. Ang bilis lang mga ka-cubes.
Bata pa.
Buti na lang, hindi ko na naintindihan ano yung tinanong. Anyone can <laughs> video ba? Hindi ko naintindihan. Sabi ko, no. Basta no. Hindi ko na alam ano yung tinanong niya.
Bata pa, gwapo.
Basta no na lang. Ay, ganun. Anything set. Sabi niya ganun.
Where you going?
Fatima Shrine. That's it.
Few moments later.
So yun. Mga ka-cubes, finally. Andito na kami ulit sa Fatima Shrine. We're back. So bali, pupunta muna kami sa CR. <laughs> Mahaba biyahe yun eh. Ayan. I think last time napunta ata natin dito, birthday mo yun eh. Winter. April, oo, yun yung last na picture na nakita kong umappear sa Facebook.
Ano, Friday to
August 4, 24, Hispanic eh. Kaya 25.
25 doon sa ano.
Titignan natin yung schedule. August 25 daw yung Filipino Mass. Kung kailan ba yung, anong araw yung August 25. Ayan, mga ka-cubes, so bali ito. CR muna tayo. Babalik din tayo. Babalik din tayo dito mga ka-cubes. So yan, so iihi muna ako. Loob tayo ng gift shop nila. Pero mamaya na tayo, no? Bali, hinihintay ko lang sila Lisa ikaw mag CRs. Bali, ito yung mock-up ng Fatima Shrine. Yan pala yung mga popo. Sino yung pinakalas na kalista dito? Mga ka-cubes. Si Pope Francis pa. Hindi. Si Saint Francis. Dami na pala. So yan, so we're back mga ka-cubes. Dati last punta is winter. So ngayon summer. Summer ngayon kami nakabalik. Ayan, so frozen yan. Frozen yan kapag ano, winter. Ayan, so bali pupunta kami sa pinaka ano, simbahan dun.
Pero nagugutom na rin ako mga kakibs. <laughs> Ayun si Our Lady of Fatima sa taas. Yan, sa pinakataas siya. Meron din dito mga kakibs pag December naman, Festival of Lights. Meron siya rito. Ayan mga kakibs. Here we are na. Hindi kami umabot sa misa kasi alas 11 yun eh. Ang traffic kami.
Anong tema ang ano mas Anong oras ng mass dapat?
Ha? 9 and 11.
9 11.
Oo, <laughs> hindi tayo umabot. Kaya hinahabol ko yung 11.
Traffic.
Sobrang traffic. Ayan si Our Lady of Fatima.
Welcome to the Fatima Shrine. Oh, may ano, ano.
Dati Holy Door to mga ka-cubes. Ito na lang to, di ba? Holy Door siya. Hindi, ito wala. So, punta tayo dito sa loob mga ka-cubes. Chapel.
So yan mga ka-cubes. Yan, so bali dyan yan. Kung gusto niyo maglakad-lakad dyan mga ka-cubes yan. Station of the Cross yan actually. Pero yan, rosary pala, rosary. Rosary shape siya. Bali, aakyat kami ngayon sa taas mga ka-cubes. Ito namin yung taas ng ano, dome. Yun nga lang, kailangan matibay ang tuhod nyo dito mga ka-cubes. Medyo may kataasan to. So kaya naman natin yan. Kaya pa natin yan. Kakapit na tayo kasi may injury tayo. Kita nyo naman yung tuhod natin. No? <laughs> Kaya naka-knee support ako. So, kaya natin yan. Taas. <laughs> Kakayanin natin yan mga ka-cubes. Kita na tayo sa taas. Baka malaglag cellphone ko. So yun mga ka-cubes. So bale ito. Andito kami ngayon sa taas ng Fatima Shrine Dome. Andito kami. So, umakyat kami sa taas. So ayan. Kaya mga ka-cubes, pag dito kayo sa taas, makikita nyo yung kabuuan ng Fatima Shrine. Ang ganda dito kapag winter. Ewan ko lang kung pwede ka umakyat dito pag <laughs> winter. Alam mo madulas yan, baka hindi pwede. So ayan. Buti ngayon walang nagpa-firing range. May firing range dun eh. Kabila. Rinig na rinig mo eh. Di ba? Yan, barrel. Yan. Yan, may ilaw yan pag December mga ka-cubes. Lahat yan. Ayan, so bali ba tayo? No? Tapos na kaming magpunta doon sa simbahan. Dito naman kami sa gift shop ngayon. So ayan mga ka-cubes. So bali yan, dito na kami sa gift shop. So nakailang punta na rin kami dito. So bali, mahilig kayo sa mga ano, santo, mga rebulto dito. Kompleto dito.
It's complete dito mga ka-cubes. So medyo mahina lang ang boses ko kasi alam niyo na. Sigurado ko bibili si. Dito ko rin ata binili ito, no? Sa silver. So balik ito. So balik na tayo ng Niagara Falls. So tapos na tayo dito sa Lewiston, New York. Balik na tayo ng Niagara Falls.
Enter, do not enter. People ahead car.
Gano?
650 Canada.
650? Mahal naman.
Ito, magbabayad muna
Grabe. Magbabayad ako.
$5
In 800 feet, continue straight.
tayo ng toll para makatawid tayo sa Rainbow Bridge pa to.
Magbabayad naman ako ng tax ko.
So yun. So bayad muna tayo.
Oh, $5?
<laughs>
$5. <laughs> Yan mga cubes, ito bayad tayo ng toll fee.
650.
Thank you.
Oh, pag sa US, $5.
Grabe. $5? Sorry, wala akong ano. 6 Canadian ako eh. 650 mga cubes. Dati sa lang ah. Di ba 4?
475.
Nagtaas na ngayon. Ano ba yan? After 3 years, nagtaas na. Grabe, pabalik na naman mga cubes. So, palabas na naman ng US.
<laughs>
Continue straight.
Traffic. Tingnan natin dito kung gaano ka-traffic.
Slight right onto Blondin Avenue, then turn right onto Hiram Street.
Stop alert. Please have photo identification ready for inspection.
Ano yun? Pinakita lang niya is
Yung ano, ID.
ID lang. Ito na tayo mga ka-cubes. Tayo naman. Hello.
Hi there. Thanks. Where do you live?
Scarborough.
How long were you away?
Just 2 hours.
And what was the purpose?
We went to Fatima Shrine.
Did you buy anything?
Yeah, just a religious item.
Okay.
Thank you. Yun. Saglit lang mga ka-cubes. Wala nang chika, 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 chika.
Seryoso, kunwari lang yun.
Ah.
Hi there. Where you from?
Walang ka ano-ano.
Hello. Where you buy?
Casino Falls.
Turn right onto Hiram Street, then turn right onto Niagara.
Pero ang ganda ng kutis niya, ah.